Bawat kalahok ay iikot ng gulong. Kung ano ang lumabas doon, iyon ang ipandidekorasyon nila sa cake. Wow, mukhang sinuwerte si Britney. Makakapagdekorasyon siya ng cake gamit ang ice cream.
Yehey.
Yes. Ngayon, anting mouse tao anish n. Tina hundred kilos ahnon sangyayari at mainit na sili. Seryoso? At paano nila maidedekorasyonan ng cake gamit ito? Well, ano yung pagagawa natin? Kailangan mong gawin ito, Ann. Sa totoo lang, hindi naman mukhang masama ang mga sili na ito. Ang mahalaga ay huwag isipin ang lasa. Ah, ngayon sinimulan ni Britney ang pagdekorasyon ng kanyang cake. Hmm, ice cream? Mahilig ka ba sa ice cream? Isulat sa mga komento kung anong flavor ng ice cream ang pinakagusto mo. Sinimulan ni Britney ang pagdekorasyon sa gitna ng cake gamit ang mga bola ng strawberry ice cream. Ang sarap!
Ang sarap.
Hmm, at ano ang meron tayo dito? Banana ice cream? Oo, oo, anong kamangha-manghang amoy. Kaya, ngayon kumuha tayo ng isa pang balde ng ice cream. Magmumukhang maganda ito sa itaas. Oo, mas maraming ice cream. Patuloy na dinidisenyo ni Ann ang kanyang cake gamit ang sili. Hoy, ano ito? Oh, Britney, hindi mo pwedeng pakainin kahit ang mga ibon sa langit ng ganito kalaking tore ng ice cream? Magaling! Ann, huwag kang magpaabala sa iyong cake. Samantala, sisimulan ko ng tikman ang akin.
Yehey!
Oh, oo. Mm, ang sarap nito. Isang piraso ng ice cream, isang piraso ng cake. Perfecto. Gusto mo bang subukan ito? Ayan na! Akin lahat ito. At ikaw, subukan mo ang iyong cake.
Hmm, ayos lang yan. Malaking bagay, isang cake na may sili. Siguradong hindi ito masama. Parang subukan natin ang isang piraso. Oo, hindi masama. Oo, oh, ang anghang. Oh, hindi. Hindi ko kakainin ang ganitong cake. Hindi!
Paglabag sa mga patakaran, hindi yan patas. Ngayon pipiliin namin ang iyong parusa.
Ay, hindi!
Oo, oo, tara na. Tabasco sauce, hindi maaari. Pero ang cake ni Ann ay maanghang na. Ngayon ay magiging mas maanghang pa.
Kawawang Ann. At paano niya ito makakain ngayon?
Wow, ang cake na ito ay talagang maanghang. Pero kailangan mo pa ring kainin ito. Magpakatatag ka, Ann. Kaya mo ito. Tara na.
Tara na! Um,
Huwag bumagal. Ganito, piraso-piraso. Wow, mukhang minamaliit ni Britney ang kakayahan ni Ann. Isa siyang bayani. Wow, sige, kaunti na lang ang natitira. Oh, nagawa niya talaga. Magaling, Ann. Oh, mukhang ang lahat ng maanghang na pagkain na ito ay nagpaparamdam sa kanya ng, oh, hindi.
Nasusunog siya! Mag-ingat ka!
Anong?
Nakuha kita!
Oh, hindi! Hindi ang cake ko! Oh, hindi!
Tumawag ng doktor at mas mabuti kung bumbero. Kailangan natin ng tulong agad. And mag-ingat ka. Well, ayos lang ba, Britney? And ayos ka lang ba? O dapat mag-ingat ka sa maanghang na pagkain? Oh, at nasira ang cake ni Britney.
Pasensya na.
Well, may natitira pa at ang kahit ano, alam mo, ay mas mabuti kaysa wala. Handa na ang mga babae para sa ikalawang round. Bueno, paikutin mo ang ruleta, Britney. Nais namin sa'yo ng magandang kapalaran. Um, tiyak na kakailanganin mo ito. Wasabi. Anong katakot-takot? Hindi ito matamis kahit kaunti at hindi ito angkop sa pagdekorasyon ng cake. Kahit na baka makumbinsi kami ni Britney na iba. Sige, tingnan natin kung ano ang kay Ann. Wow! Anong swerte! Dalawang bagay ng sabay. Mga tsokolate at Nutella! Ang sarap!
Trauma.
Oh, sige, Ann. Dapat ka na magsimula. Una, kunin natin ang Nutella. Ang sarap! Aba, paano ka makakatiis dito at hindi tikman ng kaunti?
Mm, ang tamis.
Mukhang may ginagawa si Ann. Ano? Isang tagapagtayo? Ano ang ginagawa mo, Ann?
Um, mukhang malinaw na ang lahat ngayon. Itatayo ni Ann ang kanyang dream cake gamit ang Nutella at candy bars. Maglagay tayo ng Nutella. Ngayon, dumaan tayo gamit ang roller para pantay ang pagkakalagay ng tsokolate. Magaling na trabaho. Ngayon, sukatin natin ang lahat gamit ang tape measure. Hmm, ganito. Lumipat tayo sa ilang mga bar. Idikit natin ang mga ito sa gilid ng cake ng ganito. Ilang bar sa itaas. Wow, mukhang nakatitig si Britney sa cake ni Ann. Panahon na para simulan mo ang iyong cake. Oo, ang wasabi cake ay, syempre, kawili-wili, hindi ba? Oh, marami dito, may kulang. Mukhang may ideya si Britney. Ngayon sinusubukan niyang magnakaw ng isang bagay. Ano ang binabalak mo, Britney?
Hmm.
Mm, mas madali talagang magtrabaho gamit ang ganitong pala. Magaling na trabaho. Mm. Hoy! Ann! Ano ang ginagawa mo? Uupo ka na... Ay, hindi, hindi, hindi. Kumakain siya ng wasabi. Kailangan mong maging mas maingat sa trabaho, lalo na sa oras ng tanghalian. Oo, hindi natuwa si Ann doon. Well, Britney, oras na para tikman mo ang wasabi mo. Bon appetit! Nakakadiri. Hindi tulad ng cake ni Ann. Mukhang susubukan niya ito. Oh? Anna or Track Star Pierso. Ah, oo, kakaunti ang gustong magbahagi ng ganitong cake. Britney, maaari mo lamang isipin ang mas mabuti kapalit ng iyong cake. Well, cake ni Ann, halimbawa, subukan natin ang isang piraso. Oo, hindi siya handang magbahagi.
Samantala, halos tapos na ang mga babae. Si Britney, ang may huling piraso, ah, masyadong nakakadiri. Kailangan nating kumain ng masarap na bagay agad-agad. Pasensya na, Ann. May nagsasabi sa akin na hindi ito pababayaan ni Ann. Maghanda ka, Britney. Naghihintay sa'yo ang gulong ng parusa. Ano kaya ito sa pagkakataong ito? Hulaw, na itlog. Anong katakot-takot. Pero pwede pa sanang mas malala. Talaga, baka kailangan lang ni Britney na magtiis at magpigil. Aray! Isang tamang-tama na tama sa mukha, pero mukhang nagustuhan ni Anne. Wow. Ngayon, si Britney ay may buong plato ng itlog sa kanyang ulo. Anong kasuklam-suklam?
Bagaman, pagkatapos ng wasabi cake, marahil hindi na ito gaanong nakakatakot.
Kaya, pupunta tayo sa ikatlong round. Ano ang naghihintay sa mga babae sa pagkakataong ito? Malalaman natin. Oh, Ann, ano ang meron ka dyan? Wow, maasim na candy. Sobrang asim pero sa parehong oras matamis. Nagtataka ako kung paano ito babagay sa cake. Ngayon, ikaw naman, Britney. Sana hindi ka mas kaunting maswerte.
Ano? Pagkain ng pusa? Biro ba ito?
Ah, ang cake na may pagkaing pusa ay maaaring magustuhan ng iyong alaga, pero para sa tao, nakakadiri pa rin ito. Ah, bakit hindi ito bumubukas? Sige na, sige na. At si Ann ay walang ganitong problema. Wow, mag-ingat ka, Britney. Baka mawalan ka ng pangunahing sangkap. Tingnan mo lang ang mga candy ni Ann. Maganda ang mga ito at mas mabango kaysa sa pagkaing pusa.
Oh, gusto ko talagang subukan ito. Susubukan ko ang isa. Hmm. Oh, aray. Ang galing niyan.
Gusto kong subukan ang isang bagay. Ah, kahit amuyin ito.
Oh, and oras na para palamutian ang cake gamit ang mga candy. Wow, tingnan mo lang ang mga matingkad na kulay na ito. Siguradong magiging napakasarap ng cake na ito. Super! Magaling, Ann! Ngayon pwede mo na itong tikman. Uy, Britney, meron ka talagang sariling cake. Ganyan.
Hindi.
Hindi, Britney. Hindi ito gagana. Meron kang isang buong kahon ng pagkain. Kailangan mong ibuhos ang lahat.
P U.
Mahusay! Oh, isang buong bunto ng pagkain ng pusa. Samantala, si Ann ay nag-i-enjoy sa kanyang cake. Sa bilis na ito, wala nang matitira. Kailangan mo na ring magsimulang kumain, Britney. Magsimula tayo sa isang piraso.
Oh, napakapangit ng lasa. Hey, Kuting, paano ito nakarating dito? Gusto mo ba ng masarap na pagkain?
Magaling! Talagang matalino kang bata. Hindi masamang plano, Britney. Oh, mukhang nakain ni Ann ang sobrang asim na candy. Mag-ingat. Mukhang kalaban ni Ann ang bagong kaibigan ni Britney. Pasensya na, pero ang pagkaing ito ay para sa kanya. Anong walang lasa na cake para kay Britney? Napakaswerte ni Ann sa sarap. Wow, ang asim ay talagang sobra na. Hindi ko alam kung maganda o masama ang pakiramdam niya. Tawag ng tulong?
Magaling, ito na ang pagkakataon ko. Mister Cat, ikaw na ulit. Huwag mo akong bibiguin.
Oh, mas mabuti na ba ang pakiramdam mo? Oo, sa tingin ko napansin ni Ann na hindi patas ang laro ni Britney. Panahon na para sa gulong ng parusa. Paikutin mo, Britney. Ngayon malalaman natin kung ano ang naghihintay sa atin. Oh, hindi yan. Ang pinakakakilakilabot sa lahat ng parusa, cake sa mukha. Huwag mag-alala, Britney. Well, at least kinain ni Mister Cat ang karamihan ng pagkain, hindi ba?
Anong problema mo?
Hurrah! Sorbetes! Pero ako ang nauna. Wow, ang ganda nito.
Swerte, si Jill. Nakuha niya ang ice cream na ginawa ko mula sa Strawberry Baskin Robbins. Nagdagdag ako ng ilang matatamis dito sa blender. Pagkatapos, dinurog ko ito lahat para maging perpektong halo. Ganyan ko nakuha ang konong ito. Pero para mas sumarap pa, nagdagdag ako ng mga candy na Skittles. Siguradong hindi nito sisirain ang ice cream.
Wow, ang sarap nito! Hindi pa ako nakatikim ng ice cream na mas malamig pa. Mmm, ang galing! Handa akong kainin ang ice cream na ito palagi. Oh, pero naubos na. Sana maging maswerte rin ako. Ah, ano yon?
Ani, sa simula akala ko rin na magkakaroon ka ng masarap na ice cream, pero naisip ko na mas masaya kung magdagdag ng mabahong keso sa Vanilla Baskin Robbins. Pagkatapos, hinalo ko ng mabuti ang lahat sa blender. Ganito ko nakuha ang makapal na halo na ito. Bukod sa lahat, itong mga nakakadiring bulate, sa tingin ko hindi nila alintana na kainin ang ice cream na ito mismo.
Oh, hindi! Siguradong hindi ko ito kakainin. Ilayo mo sa akin. Oh, sino ang gumawa ng mga patakarang ito? Sige, hmm. Kung hindi mo iisipin, hindi naman ito ganun kasama. Kahit na sino ang niloloko ko, nakakatakot ito. Hindi! Sa round na ito, maglalaro tayo? Ha? Ako ang una. Ano bang meron tayo?
Ano? Jill, wala akong maipapasaya sa'yo ngayon dahil kailangan mong kumain ng ice cream na may mustasa. Lagi kong iniisip kung ano ang kalalabasan ng halo. Sana magpatawa ito sa'yo. Para sigurado, nagdagdag din ako ng sprinkle na parang pagkain ng pusa. Ang ice cream mo ay sobrang baho, pero baka hindi naman ito lasang masama. Ano ba yan?
Malalaman natin ngayon! Kahit na ayoko talagang gawin ito. Oo, ang sama ng pakiramdam nito. Pero kailangan kong gawin, isa itong hamon.
Sige na, alis!
Oh, nagawa ko. Oh, ito ay talagang nakakadiri. Annie, ikaw na.
Ano ang kasama sa ice cream ko? At ikaw, Annie, nakakuha ng super sarap na chocolate ice cream. Nagdagdag din ako ng chocolate syrup dito. Sa totoo lang, kahit ako hindi tatanggi sa ganyan. Tara na! At pinalamutian ko rin ang cone ng flakes na parang maliliit na donuts.
Nakuha ko na.
Sa tingin niya, gusto ng bagay sa saring mga balot na subukan ko ng ito. Pero akin lang ito, at ang sarap. Imposibleng huminto. Hindi ito patas. Oh, marumi kayong lahat. Sa pagkating design ay maluluri sa isang laro. Hmm? Oh, ako na naman ang pangalawa. Sa wakas, hooray!
Oh, talagang maswerte ka. Para gawin ito, hinalo ko ang vanilla ice cream sa ilang donuts sa blender. Sa tingin ko, ginawa nitong hindi malilimutan ang lasa ng iyong cone. At syempre, para sa kagandahan, maglalagay ako ng kaunting makukulay na sprinkles sa ibabaw. Ganyan lang. Kahit na, sino ba ang niloloko ko, magdagdag ng maraming sprinkles.
Napakaastig nito. Oo, oo, oo. Wala pa akong natikmang mas masarap pa. Oh, dapat may masarap din ako. Oh, bakit ang baho nito?
Annie, malas ka ngayon. Mayroon kang pistachio ice cream kung saan naglagay ako ng kaunting atsarang pipino at hindi pwedeng walang ilang piraso ng pipino. Ang lahat ng ito, gaya ng dati, ay dinurog ko sa blender at sa ibabaw ng cone, nagdagdag ako ng ilang piraso ng paboritong bawang ng lahat. Bon appetit!
Ang baho. Ah, para makagat ang konong ito, kailangan mo talagang isara ang ilong mo kahit na hindi rin ito makakatulong. Talaga bang nakakadiri iyon? Pero ang bawang ay malusog. Uha! Ito ang pinaka nakakadiring sorbetes na natikman ko at parang gusto nitong bumalik. Sa pagkakataong ito, titingnan natin sa bilang ng tatlo. Wow! May sorbetes akong may gum. Hindi pa ako nakakita ng ganito.
Oo. Ay, ako rin, pero, pero parang magiging magandang ideya iyon. Grace, gayon pa man, um, bago ko palamutian ang sorbetes ng gum cheer, hinalo ko ito sa mga usbong ng broccoli at mantikilya. Sa tingin ko, hindi ito masarap, pero baka talagang mailigtas ng chewing gum ang sitwasyon.
Subukan natin! Ano? Broccoli? Isda? Hew, nakakadiri. Umaasa ako na masarap ang ice cream ko, kaya maswerte ako ngayon!
Um, hindi talaga, Jill. Sa pagkakataong ito, nakakuha ka ng pistachio ice cream na hinalo ko sa seaweed sa blender. Mukhang pistachio ice cream lang ang cone, pero may sorpresa ito. At naisip ko rin na magiging napakaganda kung palamutian mo ito ng mga chocolate balls.
Inaasahan ko na ito. Ah, nakakadiri. Kahit ang mga tsokolating bola ay hindi nakakatulong sa sitwasyon. Oh, pareho tayong malas ngayon. Pero sa pagkakataong ito, ako ang mauna.
Itsakwem kung no ang lasa ng ice cream na may kole na nilagyan ko ng hilaw na paya ng manok at ketchup. Sana maging napaka, napakasarap nito, lalo na pagkatapos kong palamutian ang cone ng maliliit na marshmallow. Tingnan mo kung gaano sila ka-cute.
Mukhang napakasarap! Tingnan natin kung totoo! Kasuklam-suklam! Uh, hindi. Mm, naawa ako sa'yo, kaibigan. Tingnan natin kung ano ang meron ako.
Napakasimple lang ngayon. Nagdagdag ako ng sibuyas sa karaniwang vanilla ice cream at pagkatapos ay pinuno ko ito ng Nutella. Pero parang papatayin ng sibuyas ang buong lasa. Oo, sige, kaya nagdagdag ako ng ilang marmalade bears sa ibabaw. Hmm, baka mailigtas nila ang sitwasyon.
Mukhang masarap ang cone! Alamin natin kung totoo. Bla, parang may naglagay ng sibuyas sa ice cream. Anong bangungot? May luha pa ako.
Oo, ang baho talaga. Kaya, pero huwag mag-alala. Kailangan lang nating magkasama sa mahirap na panahong ito.
Ako ang mauuna. Sana sa pagkakataong ito, masarap ang ice cream.
Depende sa bike kung paano mo ito tignan dahil hinalo ko ang masarap na ice cream sa parehong masarap na Oreo cookies at pagkatapos ay nagpasya akong hindi makakasama ang kaunting nuggets. At para maging mas kaakit-akit ang aking obra maestra, naglagay ako ng ilang Cheetos dito, ganun lang.
Well, dahil may Cheetos sa cone, kailangan nating subukan ang ice cream kasama nito. Hmm, sa totoo lang, kakaiba ang lasa, pero hindi masama. Alam mo, nagustuhan ko pa nga. Talaga? Ano ang meron ako ngayon?
At ikaw, Annie, ay may chocolate ice cream na may rolls at strawberries. Hiwa-hiwalay. Mahal ng lahat ang mga sangkap na ito, pero masarap ba sila kapag pinagsama? Ngayon malalaman natin. Bilang dekorasyon, nagdagdag ako ng kaunting puting tsokolate. Sa palagay ko, mukhang napakamarangal ng cone.
Iniisip ko kung gaano kasarap ang cone. Hmm? Sa totoo lang, medyo cool. Hindi naman masama. Jill, sinuwerte tayo ngayon.